Tay, Tay, papasok na ako sa school, Tay. Pengi pong baon. At saka yung pambayad ko po sa tuition, kailangan-kailangan na po yung bayaran eh.
Di ba sinasabi ko sa'yo, pag naglalaro ko, huwag ka manghingi sa akin. Kaya ako minamalas eh.
Grabe ka naman, Tay. Yung perang pinaghihirapan ni ate, pinansusugal mo lang.
Huwag mo nga ako pinapakailaman kung anong gusto kong gawin. Huwag ka na pumasok para hindi ka manghingi sa akin ng baon.
Hindi ka ba naaawa kay ate, Tay? Sikap ako mag-aral para makapagtapos ako. Si ate nagsisikap magtrabaho para matustusan yung mga pangangailangan natin. Ikaw, winawaldas mo lang yung pera ni ate dyan sa bisyo mo.
Huwag mo akong pinapangaralan ah. Muwi ka nga doon sa bahay. Huwag ka pumasok. Sa bahay tayo mag-usap. Oh, nak. Anong oras na? Wala ka bang pasok?
Wala tay, linggo ngayon. Pahinga kami, wala kaming gawa.
Nak, may pera ka na ba? Kasi bayaran na ng mga bills natin dito sa bahay eh.
Ay, tamang-tama, nakalimutan ko tay. May sahod na pala ako. O tay, oh. May sobra na yan tay ha. Idagdag mo na lang yung limang libo dyan sa iniipon ko pampagawa ng bahay. Tapos, nandyan na rin yung pambayad sa bills saka yung pang-allowance ni Kim sa pag-aaral niya. Ikaw na lang mag-budget kasi mahirapan na ako pagka ako pa mag-aasikaso niyan.
Sige nak, ako na ang magbabudget dito. S- Pupunta na rin ako ng palengke para makapag-grocery ako. Tapos babayaran ko na rin yung mga bills natin.
Sige tay, bili na lang kayo ng ulam para may ulam na rin tayo.
Sige nak, dito na ako.
Uy, Long.
Oh, pare, ikaw pala yan.
Long, saan pupunta?
Pumunta akong palengke pare, inutusan na ka ng anak ko eh. Kasi bagong sahod, bibili na rin ako ng ulam.
Ah, ganun ba, Long? Kaya sana kita magsugal doon kala Jonas eh. Ang lakas ng tongit doon. Tara.
Anak ko pare, hindi ako pwede ngayon eh. Kasi nandyan yung anak ko, walang pasok. Alam mo naman, di niya alam na nagtotong itak ko.
Ah, ganun ba, Long? Sayang. Lakas pa naman ng sugal doon. Sige, bukas na lang. Pag pwede ka.
Sige pare, bukas hintayin ko lang umalis yung anak ko. Tapos pupuntahan na kita. Sige na pare, dito na ako. Punta na ako palengke.
Sige, pare. Bukas na lang.
Ate, anong almusal?
Wala pang almusal eh, nagkape lang ako eh. Mag-grocery pa lang kasi si tatay eh. Magkape ka na lang muna dyan. Mamaya na lang tayo kumain pagdating ni tatay kasi pinabili ko na rin naman yun ng ulam eh.
Sige ate, magtitimpla na muna ako.
Nga pala ate, bayaran na ng tuition ko bukas. May pera ka na ba dyan?
Ay, oo. Nabigay ko na kay tatay yung pangbayad mo sa tuition, saka may pang-allowance ka na rin doon ng isang linggo. Kunin mo na lang kay tatay kasi alam mo na, pumapasok ako baka hindi ko na maasikaso.
Sige ate, salamat ate ah.
Basta mag-aral ka ng mabuti ha.
Listen, anak, ano oras na oh? Baka malate ka sa trabaho.
Andiyan na tay, palabas na po.
Anak, ito pala yung paborito mong ulam na pinaluto mo sa akin. Sabi mo babaunin mo.
Salamat tay, ang bait niyo naman talaga sa akin. Ang lakas ko talaga sa inyo. Nga pala, kayo ni Kim, may ulam na ba?
Oo, meron anak. Hintayin ko na lang magising si Kim. Kakain na rin kami.
Sige, sige tay, dito na ako, mauna na ako.
Sige nak, ingat ka.
Sige po tay.
Dong, dapat inagahan natin eh, no? Kompleto na tuloy sila. Hindi tuloy tayo nakalaro.
Alam mo naman pare, hintay ko pa umalis yung anak ko. Tapos sinasikaso ko pa.
Hintayin na rin natin. May matatalo din dyan, no? Dong, magkano ba dala mong puhunan dyan?
Yung pampagawa ng anak ko ng bahay, limang libo, gagamitin ko muna pampunan.
Ayos yan. Sana swerte tayo para paldo agad.
Tay, tay, pengi pong baon tay, papasok na po ako sa school. At saka nga pala tay, yung pambayad ko po pala sa tuition, nasa inyo daw po, sabi ni ate.
Ano ba naman yan? Di pa nga ako nakakapaglaro. Nangihingi ka na kaagad, baka malasin ako niyan. Pumasok ka na doon. Mamaya natin pag-usapan sa bahay yung tuition fee mo. Pre, malas naman. Yung limang libo na puhunan ko, natalo. Tapos yung pang dalawang libo na tuition fee ng anak ko, nagalaw ko pa, natalo rin.
Ako nga rin, pre. Sobrang malas talaga ng baraha ko palagi. Sa tingin ko nga, pre, yung isa natin kalaban, parang dinadaya tayo. Di mo napapansin? Ang galing magbalasa.
Hindi yun, pre. Doon yun sa anak ko. Kasi hindi pa tayo nakakapaglaro. Humingi na kaagad eh. Lagot talaga sa akin yan mamaya pag uwi.
Malas talaga. Tara, bawi na tayo susunod.
Ayan, walang kanin. Wala ring ulam. Ano ba yan si tatay? Ay.
Ay, nako.
Tay, Tay, sinisingil na ako ng bayad sa tuition, Tay. Kailan tayo magbabayad?
Ikaw kasi, napakamalas mo eh. Hindi pa nga ako nakakapaglaro, humingi ka kaagad. Ayan, natalo tuloy pang tuition mo, pati yung pampagawa ng bahay ng ate mo.
Tay, bakit naman ganun? Pati yung pan-tuition ko, pati pampagawa ng bahay ni ate, ba't pati yun pinatalo mo? Pag nalaman ni ate yan, sigurado magagalit yun.
Subok-subukan mo magsumbong sa ate mo ha. Pag nalaman ko nagsumbong ka, papalayasin kita dito.
Tay, kanina tong ulam, Tay. Nagugutom na kasi ako, Tay.
Huwag mong pakialaman yan, sa ate mo yan, parating na yon.
Tay, alam mo namang hindi pa ako kumakain. Hindi mo nga rin ako binigyan ng baon kanina eh.
Alam naman unahin pa kita kaysa sa ate mo nagtatrabaho.
Eh, Tay, alam mo namang nag-aaral pa ako, di ba? Tsaka sabi naman ni ate, nasa na yung pambudget natin dito sa bahay.
Hindi ba nga natalo ako sa sugal kasi malas ka? Basta huwag mong gagalawin yung pagkain dyan, sa ate mo yan. Makikain ka na muna dun sa tita mo.
Grabe ka naman, Tay. Pati yung pangkain natin, pinatalo mo pa sa sugal.
Sinasabi ko sa'yo ah, huwag na huwag ka magsusumbong sa ate mo, mananagot ka talaga sa akin.
Ano, tay?
Anak, kumain ka na ba?
Hindi pa nga po, tay. Nagugutom na nga ako.
Kumain ka na dyan, may pagkain na dyan.
Eh, wow. Favorite ko na naman. Ang bait naman talaga ni tatay sa akin. Sige, tay. Magbibihis lang muna ako tapos kakain na ako. Kayo po ba kumain na kayo?
Oo, kumain na kami ng kapatid mo na.
Ah, sige po. Tay, papasok na po ako.
Nak, pasensya ka na ha, hindi kita nakapagluto ng baon mo. Kasi ayaw kong galawin yung pampagawa mo ng bahay, yung tinatabi kong pera eh.
Ah, ganun ba, tay? Pero nakapagbayad po ba kayo ng tuition ni Kim?
Oo, nak, nakapagbayad na ako.
Ah, sige. Tamang-tama, may pera pa ako dito, tay. Oh. Yung iba dyan, idagdag mo na lang doon sa ipon ko, tay. Tapos yung sobra, pambudget na lang dito sa bahay. Dito na muna ako, tay. Papasok na ako.
Sige nak, ingat ka.
Okay.
Malas talaga ng bara ko. Talo na naman to.
Tay, Tay, papasok na ako sa school, Tay. Pengi pong baon. At saka yung pambayad ko po sa tuition, kailangan-kailangan na po yung bayaran eh.
Di ba sinasabi ko sa'yo, pag naglalaro ko, huwag ka manghingi sa akin. Kaya ako minamalas eh.
Grabe ka naman, Tay. Yung perang pinaghihirapan ni ate, pinansusugal mo lang.
Huwag mo nga ako pinapakailaman kung anong gusto kong gawin. Huwag ka na pumasok para hindi ka manghingi sa akin ng baon.
Hindi ka ba naaawa, Tay? Nagsisikap ako mag-aral para makapagtapos ako. Si ate nagsisikap magtrabaho para matustusan yung mga pangangailangan natin. Ikaw, winawaldas mo lang yung pera ni ate dyan sa bisyo mo.
Huwag mo akong pinapangaralan ha. Muwi ka nga doon sa bahay. Huwag ka pumasok. Sa bahay tayo mag-usap. Tara na pre. Uwi na tayo. Malas talaga. Talo na naman ako.
Nga pre. Sige pre, mauna ka na. Mamaya-maya na ako, babawi muna ako.
At Tyson, tama-tama, may sasabihin nga pala ako sa inyo.
Bakit, Nanre?
Kasi po, pinapatanong ni ma'am, ba't si Kim di na daw pumapasok?
Ha? Eh, araw-araw nung pumapasok si Kim, ah. Saka, kaya pala tumatawag sa akin si Sir Enchong, hindi ko nasasagot.
Opo, Ate Tyson, kaya tumatawag sa'yo si Sir Enchong para makausap ka niya.
Ah, ganun ba? Sige, bukas na bukas, pumunta lang ako ng school para makausap ko si Sir Enchong. Sige na, dito na ako, Nanre. Ako na lang kakausap kay tatay saka kay Kim. Salamat, ah.
Sige po, Ate Tyson, salamat din po.
Tay? Tay?
Anak.
Pwede ko po ba kayo makausap?
Oo naman nak, ano ba yun?
Nasaan po si Kim, Tay?
Nandun sa kwarto.
Kim!
Ate,
Tari ka muna dito, mag-usap muna tayo nila tatay.
dali lang po.
Kim, ano yung sinasabi ni Nanre na hindi ka na daw pumapasok sa school? Totoo ba yun? Kim, kinakausap kita. Bakit hindi ka na pumapasok sa school?
Totoo kasi niya natin, nahihiya na akong pumasok sa school eh. Hindi pa kasi ako nakakabayad ng tuition. Tapos hindi pa ako binibigyan ni tatay ng baon sa school.
Di ka binibigyan ni tatay ng allowance sa school, eh, binibigyan ko naman siya ng pera. Saka yung tuition mo na yan, noong nakaraan ko pa yung binayaran ha. Binigay ko na kay tatay yung pera. Ano nangyari? Tay, ano to? Ipaliwanag mo itong nangyayari. Bakit ganyan? Di ka pa pala nakabayad ng tuition ni Kim? Tapos yung pang-allowance niya, ano nangyari? Saan napupunta yung pera natin?
Nak, pasensya ka na ha. Totoo kasi niyan, nak. Nalulung ako sa sugal eh. Lahat ng perang binibigay mo sa akin, Napatalo ko.
Ano, Tay? Kailan ka pa natutong magsugal? Saka hindi mo ba alam, yung perang binibigay ko sa inyo, pinagpapaguran ko yun. Halos hindi na nga ako magpahinga para lang may maipon ako eh. Dahil pampagawa ko yun ng bahay natin. Baka pati yung perang iniipon ko, nagalaw nyo pa.
Oo, nak. Nagalaw ko rin yung pera.
Ano ka ba naman, Tay? Sana man lang, Tay, binayaran mo yung tuition ni Kim. Alam mo naman na importante yung pag-aaral niya, di ba? Sana naisip mo na pag nakapagtapos siya ng pag-aaral, siya lang din naman yung makakatulong sa atin eh. Sana inisip mo yun bago ka nagsugal, bago mo nilusta yung pera sa sugal na yan. Sana nag-isip ka muna.
Pasensya ka na, nak, ha. Pangako lang, hindi na mauulit.
Dapat lang, Tay. Dapat lang talaga na hindi na ito mauulit dahil hindi lang ikaw yung naapektuhan, buong pamilya natin. Alam niyo naman yung sugal na yan eh. Walang magandang maidudulot yan sa buhay natin. Kim, huwag ka mag-alala. Bukas na bukas, pupunta ako sa school niyo. Kakausapin ko sa Sir Enchong para mabayaran yung tuition fee mo.
Sige po, ate. Salamat po ah.
Ikaw naman, Tay. Siguro naman, natuto ka na sa mga nangyari na walang magandang maidudulot yung pagsusugal na yan, kaya dapat itigil mo na yan. Hindi na kita masisisi kasi nangyari na yan. Sana may nakuha ka na lang na aral.
Sige, nak. Salamat, nak, ha. Pasensya na talaga.